Ang sunog ay mapanganib, hindi lamang sa buhay, kundi maging sa ari-arian. Kaya mahalagang alamin natin ang gagawin kapag nagkaroon nito. Tiyakin na laging nakahanda ang emergency go bag. Alamin at sanayin ang pagdaan sa ligtas na ruta. Sakaling lilikas kung nasa loob ng gusali, magsagawa ng taunang inspeksyon at tiyakin na gumagana ang lahat ng alarma sa sunog. Huwag mag-iwan ng nakasinding sigarilyo o kandila dahil maaari itong pagmulan ng sunog. Kung gagamit ng fire extinguisher, tanggalin ang pin at pisilin ang handle sa direksyon ng sunog. Sakaling masunog ang damit, dumapa at gumulong sa lupa upang mamatay ang apoy. Kapag may usok, takpan ang bibig ng basang tela at lumabas sa ligtas na daanan. Patunugin ang alarma at mag-ingat sa tagas ng gas at mga nakalantad na kawad ng kuryente. Huwag agad umuwi, maliban kung sinabi ng mga otoridad na ligtas na. Tandaan, ang sunog ay maaaring maiwasan. Sundin lamang ang mga paalalang pangkaligtasan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng himpilang ito.
Sa pagsambulat ng mga pinakabagong balita sa loob at labas ng bansa, nakaantabay ang D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Kasama ang inyong mga kapartner sa balita at serbisyo. Subaybayan Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, eleven thirty in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Rollback sa produktong petrolyo, maaaring asahan muli sa susunod na linggo.
Headline.
B F P sinailalim sa code red ang lahat ng unit nila ngayong halalan.
Headline.
Banyagang tagamasid sa eleksyon, hindi papayagang pumasok sa polling precincts ayon sa Comelec. Mga nasa alyansa, mga balimbing ayon sa isang geopolitical consultant.
Headline. Headline.
Honeylet Avancena may paalala sa mga pro-Duterte pero walang planong uh, mga, oh, okay. Honeylet Avancena may paalala sa mga pro-Duterte pero walang planong iboto ang buong DuterTEN. Sa international news, isang Jewish national inatake ng palakol sa Tunisia.
Headline.
Sa sports news, Mereophe Sharma nilinaw na hindi lilipat sa ibang P V L team.
Headline.
At sa ating showbiz news, isang Pinoy musical film kinilala sa fifty-eighth WorldFest-Houston International Film Festival.
Headline. Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng uh, Biyernes, May nine, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divinagracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Maaaring magkaroon muli ng panibagong rollback sa produktong o sa presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa mga analyst mula sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang pagtaas ng global oil production at positibong pananaw sa mga negosasyon sa pandaigdigang kalakalan ang nagtulak sa pagbaba ng presyo ng langis. Dahil dito, sa susunod na linggo, maaaring bumaba ang presyo ng diesel sa pagitan ng ninety centavos at one peso and thirty-five centavos kada litro. Habang ang gasolina ay nasa thirty centavos hanggang seventy-five centavos at ang kerosene naman ay maaaring mabawasan ng one peso and thirty centavos hanggang one peso and forty-five centavos kada litro.
Sonshine News Blast.
Target ng Department of Public Works and Highways o D P W H na makumpleto na at maging operational ang Subic-Clark-Tarlac Expressway sa pagitan ng Tarlac City at Maharlika Highway sa Cabanatuan City, Nueva Ecija bago maghulyo ngayong taon. Sa isang ulat, sinabi ng ahensya na ang Contract Package four, isang ten point three zero kilometer segment ng S C T E X na kilala bilang Cabanatuan Section, ay ninety-eight percent ng kumpleto. Ang Contract Package four ay bahagi ng twenty-nine point five five kilometer na four-lane expressway project na inaasang magpapababa sa travel time mula Tarlac City hanggang Cabanatuan City mula seventy minutes hanggang twenty minutes na lamang. Inaasang makikinabang dito ang mahigit eleven thousand two hundred na motorista kada araw.
Sonshine News Blast.
Bumagal ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas nitong unang quarter ng taong twenty five. Ito ay kung ikukumpara sa unang quarter ng taong twenty twenty-four. Sa datos na ibinahagi ng Philippine Statistics Authority o P S A, nasa five point four percent lang ang paglago ng ekonomiya ng bansa ngayong taon. Mas mabagal ito kumpara sa five point nine percent noong unang quarter ng twenty twenty-four. Sa kabila nito, ang main contributors ng paglago ngayong unang quarter ng twenty twenty-five ay ang wholesale and retail, repair ng motor vehicles at motorcycles, financial at insurance activities, at manufacturing.
Sonshine News Blast.
B I R nagpaalala sa mga kandidato at political parties maging sa party list groups ukol sa tax obligations. Si Creslin Cataron sa report.
Sa nalalapit na pagtatapos ng campaign period, muling pinaalalahanan ng Bureau of Internal Revenue ang mga kandidato, political parties at party list groups kaugnay ng kanilang tax obligations. Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, ang lahat ng tumatakbo sa eleksyon ay kailangang nakarehistro sa B I R kung sila ay tumatanggap ng mga kontribusyon at gumagastos para sa kampanya.
Uh, kinakailangan na magrehistro yan at uh, kinakailangan nila pagka nagbabayad sila sa mga uh, kanilang mga suppliers ay kinakailangan nila mag-withhold ng five percent dun sa kanilang mga suppliers.
Pahayag ni Lumagui, kung sobra ang natanggap nila ng mga kontribusyon sa mga ginastos nila, ay kinakailangan nilang bayaran ang kaukulang income tax para rito. Wala naman daw problema kung itatago ang sobrang donasyon basta't bayaran ang karampatang buwis.
Pwede nilang itago, ano? Uh, wala namang uh, problema dyan, basta bayaran nila yung income tax dyan. Dahil uh, again, ibabawas nila uh, yung uh, kanilang natanggap, bawas nila yung mga nagastos nila at uh, kinakailangan magbayad ng tax.
Nagpaalala rin si Lumagui sa pag-apply ng mga non-V A T invoice dahil kinakailangan umanong mag-issue ng resibo para sa lahat ng kontribusyon, cash man o in-kind, upang maging legal at transparent ang mga transaksyon. Pinaalalahanan din ang mga kandidato at partido na ilista ang lahat ng kanilang gastos at isumite ang mga ito sa Statement of Contribution and Expenditures sa Comelec at B I R.
Tapos doon naman sa mga expenses nila ay kinakailangan nilang ilista lahat yan at uh, isasubmit din yung uh, doon sa Statement of Contribution and Expenditures sa Comelec, pati na rin dito sa aming uh, ahensya para makita natin na lahat kung uh, complied ang kanilang obligasyon dito. And again, yung kailangan nilang i-withhold na five percent doon sa mga suppliers.
Binigyang diin ni Lumagui na ang hindi pagsunod sa mga patakaran ay maaring mauwi sa tax evasion na may kaakibat na kasong kriminal. Dagdag pa niya, posibleng maharap sa diskwalifikasyon mula sa kandidatura ang mga lalabag sa campaign finance rules ng Comelec. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Isinailalim sa full alert status o code red ang lahat ng unit ng Bureau of Fire Protection o B F P bilang suporta nila ito sa nalalapit na midterm elections. Epektibo ito mula May nine hanggang thirteen, twenty twenty-five. Layunin ng hakbang ang matiyak na handa ang B F P na tumugon sa anumang emergency at mapanatili ang kaligtasan ng publiko. Paraan din ito upang suportahan ang maayos na pagdaraos ng halalan sa buong bansa.
Sonshine News Blast.
Sinabi ng Commission on Elections na hindi ito kukuha ng mga poll watchers sa buong bansa para sa halalan. Tugon ito ng poll body sa kumakalat na impormasyon na kumukuha sila ng watchers na may sahod na tig four thousand pesos. Ipinaliwanag ng ahensya batay sa Article three ng COMELEC Resolution Number one one zero seven six, ang mga poll watcher ay pinipili ng mga kandidato sa eleksyon, mga partidong politikal o mga accredited na citizens, uh, accredited na citizens arm at hindi nire-recruit ng poll body. Nagbabala na ang COMELEC na ang pagpapakalat ng maling impormasyon kaugnay sa eleksyon ay maituturing na paglabag sa halalan ayon sa Section two six one ng Omnibus Election Code.
Sonshine News Blast.
Hindi pinapayagan ng mga banyagang tagamasid na pumasok sa polling precinct sa araw ng halalan ayon sa Commission on Elections o COMELEC. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia, tinanggihan ng COMELEC ang kahilingan ng mga banyagang tagamasid mula sa European Union na makapasok dahil ito ay isang paglabag sa batas ng Pilipinas. Binigyan din ni Garcia na ang kapangyarihang ibinigay ng COMELEC sa E U upang obserbahan ang halalan ay mayroong limitasyon batay sa mga alituntunin ng batas. Ito ang unang pagkakataon na nagpadala ang E U ng mga delegado upang obserbahan ang darating na halalan sa bansa. Mananatili naman sila sa Pilipinas hanggang Hunyo.
Sonshine News Blast.
Balimbing at mga walang integridad. Ito ang naging obserbasyon ng isang eksperto sa mga senatorial candidate na nasa Alyansa para sa Bagong Pilipinas na iniendorso ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon sa geopolitical and economic risk consultant na si Professor Mario Pasion, noon ay sinisiraan at binabanatan ng mga ito si B B M maging si Marcos Senior Ngunit kung mapapansin ngayon dahil si B B M ang nakaupong Pangulo, kumambyo bigla ang mga ito. Para kay Pasion, ito na ang rason kung bakit hindi na sila pinipili ngayon ng taong bayan.
Sonshine News Blast.
Mga kandidato ni Bongbong, minumura yung Marcos Senior, minumura yung Marcos Junior. Ngayon, ino-endorse ni Bongbong at sila naman eh talaga namang kung sumipsip kay Bongbong eh parang mga linta. Samantalang uh, not long ago eh minumura nila si Bongbong. Walang credibility itong mga kandidato ni Bongbong. Uh, sabihin na nating laos na ang mga dilawan at uh, nagpalit pa nga sila ng kulay, pink. Pero talo pa rin sila. <laughs> Siguro kahit magpalit pa sila ng kulay araw-araw, eh naaalala kasi ng mga tao yung kanilang uh, mga pinaggagawa noong nakaraan. Eh ayaw ng tao sa mga balimbing, no? At uh, kumbaga sa ano, sinuka mo na, kinain mo pa uli eh. Eh sinusuka nila yung Marcos Senior, Marcos Junior, pagkatapos ngayon eh, kung makasipsip sila kay Bongbong para sila mga linta. So ayaw ng mga tao yung mga ganyang klaseng uh, tao, no? Ayaw ng taong bayan yung mga ganyan, mga balimbing.
Ang uh, tinig ng geopolitical and economic risk consultant na si Professor Mario Pasion. Kaugnay nito, ipinalala na sa publiko ng common law wife ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña na para magkaroon na ng tunay na pagbabago sa Pilipinas, mas mainam na iboto ang senatorial slate ng P D P Laban o ang DuterTEN. Ang DuterTEN ay binubuo ni na Attorney Jimmy Bondoc, re-election ni Senator Ronald Bato de la Rosa, re-election ni Senator Christopher Bong Go, Attorney J V Hinlo, Attorney Raul Lambino, Sagi Party List Representative Attorney Rodante Marcoleta, Attorney Vic Rodriguez, Phillip Salvador, Doctor Richard Mata at si Pastor Apollo C. Quiboloy.
Sonshine News Blast.
Honeylet Avanceña may paalala sa mga pro-Duterte pero walang planong iboto ang buong DuterTEN. Si Jason Rubrico sa ulat.
Muling iginiit ni Honeylet Avanceña at Veronica Kitty Duterte ang panawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipanalo ang buong Duterte slate sa isang campaign rally sa The Tent in Alabang. Buong puso nilang ipinabot ang mensahe ng dating Pangulo sa mga taga-suporta na higit pa sa simpleng boto ang kailangan, kundi isang matatag na paninindigan para sa buong slate. Sa isang exclusive interview ng S M N I, ipinaabot ni Honeylet ang saloobin ng dating Pangulo sa ilang botanteng nagsasabi na sila'y maka-Duterte pero hindi naman boboto ng straight para sa P D P Laban.
Sabi nga niya, eh, di ba, kalimutan na lang daw ninyo siya pag kinalimutan
Dito, muli niyang binigyang diin ang mahigpit na bilin ni dating Pangulong Duterte.
na lang daw ninyo siya pag kinalimutan yung, yung Duterte. Saka, sabi nga niya, eh, di ba, kalimutan na lang daw ninyo siya pag kinalimutan yung, yung Duterte.
Binanggit din ni Honeylet na ilang taon nang iniluluklok sa pwesto ang ilang politiko pero nananatiling tikom ang bibig pagdating sa mga mali at iligal na gawain ng kasalukuyang administrasyon.
Ngayon, anong ginawa sa atin? Hindi mo malapitan, hindi nagsasalita ng tungkol sa mali. Wala, tahimik lang. Gusto niyo ng ganyan? Na hindi tayo kaya ipaglaban. Tinatapak-tapakan na tayo. Ginakawan, niyurakan, lahat. Violated ang human rights natin. Wala silang sinasabi. Gusto nyo, diyan pa rin kayo.
Ibinahagi rin ni Honeylet ang kanyang personal na karanasan noong twenty twenty-two elections kung saan napilitan siyang iboto si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa kabila ng kanyang desisyon, inamin niyang nasaktan siya at hindi na nais maranasan pang muli ang ganitong sitwasyon.
Diba? Mabuti na lang ako, naranasan ko yun. Boto ako dahil
Kaya't buo ang kanyang paninindigan ngayon, vote straight for Duterte.
Iboto mo na lang kasi si Inday, kasama ni Inday. Napilitan ako ilagay. Pero tingnan mo ngayon, nasaktan ako. Anong gusto, anong gusto mo? Ba, dito ka na lang. Kaysa bumoto ka lang, masaktan ka ulit. Mas masakit ito kaysa sa ma-broken hearted ka sa boyfriend mo.
Matatandaan na iligal na inaresto si dating Pangulong Duterte at ikinulong sa The Hague, Netherlands batay sa warrant ng International Criminal Court. Para kay Vice President Sara Duterte, si Marcos Junior mismo ang dapat na managot sa isyu ng pagkidnap sa dating Pangulo. Ayon kay V P Sara, imposibleng maisagawa ang operasyon ng rendition o pagdakip at paglipat ng isang Pilipino sa ibang bansa kung walang pahintulot o basbas mula kay Marcos Junior Samantala, ayon kay Honeylet, nasa maayos na kalagayan ang dating Pangulo at patuloy pa rin ang paggabay niya sa kanilang anak na si Kitty.
Okay naman siya. Um, siya pa nga nag-a-advise, sa, lalo na sa anak ko eh. Maano pa rin siya. He is, he's telling me to be strong.
May mensahe naman si Kitty Duterte sa mga kapwa niya kabataang Pilipino na boboto ngayong Mayo dose.
So sa mga kabataan kagaya ko, so sa mga kabataan kagaya ko, exercise your right to vote and vote wisely. Vote people with a good heart who will serve our country.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-four in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Senator Chiz Escudero binatikos ang plano ng Estados Unidos na itapon ang mga undocumented Pinoy sa Libya. Si Jane Cognita sa ulat.
Mariing binatikos ni Senate President Francis Chiz Escudero ang umano'y pinaplano ng Amerika na ipadala sa Libya ang mga Asian immigrant, kabilang ang undocumented Filipinos na nahaharap sa deportation. Nagpahayag ng matinding galit si Escudero. Iginiit niyang hindi hayop ang mga Pilipino para basta na lamang itapon sa disyerto ng Libya. Anya, nararapat silang igalang at bigyan ng karampatang proteksyon. Ang Libya ay isang bansang nasadlak sa digmaan at kilala sa malulupit na kondisyon sa mga kulungan, kaya't nangangamba ang marami na ang mga ipapadala roon ay masasadlak lamang sa matinding kapahamakan. Ayon sa ulat, milyong-milyong undocumented immigrants ang kasalukuyang ipinadedeport ng U S government bilang bahagi ng kampanya ni Pangulong Donald Trump. Ngunit ang umano'y plano na i-export ang mga Asian nationals kabilang mga Pilipino sa bansang tulad ng Libya ay umani ng matinding batikos mula sa human rights groups at mga opisyal ng gobyerno. Sa kasalukuyan ay pansamantalang napigilan ng isang federal judge ang deportation ng mga migranteng nakatakdang ipadala sa Libya, alinsunod sa isang kautusan na nagbibigay ng karapatan sa mga ito na kwestiyonin ang pagpapatapon sa isang bansang hindi nila pinagmulan. Dahil dito, nanawagan si Escudero sa embahador ng Pilipinas sa Amerika na si Jose Manuel Romualdez na kumilos para protektahan ang kapakanan ng mga kababayan nating posibleng maapektuhan. Anya, kailangan matiyak na may sapat na tulong legal ang mga Pilipino roon. Sinabi rin ni Escudero na kung sakaling ipadeport ng Amerika ang mga Pilipino, handa ang gobyerno ng Pilipinas na tanggapin sila ng may dignidad at respeto. Ito si Jane Cognita, inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sonshine News Blast.
Samantala, tinanggal sa kanilang mga pwesto ang labinlimang personnel ng Valenzuela City Police dahil sa umano'y pagkakasangkot sa kasong robbery extortion. Sa report, tatlo sa mga pulis ang naaresto sa isang entrapment operation na isinagawa ng Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group sa Barangay Malinta nitong May seven, twenty twenty-five. Nag-ugat ang operasyon matapos maghain ng reklamo ang isang babaeng complainant dahil tinakot umano siya ng mga suspect na pulis na sasampahan ang kanyang kasambahay ng kasong pagnanakaw kung hindi siya magbibigay ng one hundred thousand pesos. Dahil dito, nagbigay na muna ng paunang five thousand pesos ang complainant at isang post-dated check na nagkakahalaga ng fifty thousand pesos bago ito humingi ng tulong sa mga otoridad. Ang labindalawang iba pang pulis ay inalis sa pwesto upang bigyang daan ang patas na investigasyon hinggil dito.
Sonshine News Blast.
Nakalista pa rin si Alvin, ang anak ng nasawing Chinese businessman na si Anson Ke, bilang isa sa mga respondents dahil sa hindi pa naresolba ang mosyon ng Philippine National Police o P N P. Kapag naresolba na ang reklamo ay doon pa lang matatanggal si Alvin ayon kay, Profe-, uh, kay Prosecutor General Richard Fadullon. Natagpuan ang bangkay ni Anson Ke at ang kanyang driver noong April nine sa Rodriguez, Rizal, matapos lang mawala noong March twenty-nine. Samantala, itinaas na sa ten million pesos ang reward Para sa impormasyon na hahantong sa pagkakaresto ng isa sa mga sospek dito.
Sonshine News Blast.
Napatay sa magkakahiwalay na pag-atake sa lalawigan ng Maguindanao del Sur ang tatlong miyembro ng Bangsamoro Islamic Armed Forces o B I A F, ang armadong sangay ng Moro Islamic Liberation Front. Hindi pa lang matukoy ng pulisya kung may kaugnayan ng mga insidente na ito noong Lunes, May five sa halalan. Ang unang pag-atake ay naganap bandang alauna ng hapon sa bayan ng Pagalungan kung saan binaril at napatay ang isang kinilala bilang Masturel Indal. Makalipas ang dalawang oras, dalawa pang miyembro ng M I L F na kinilalang sina Jeffrey Bagilan at Hayruddin Zakaria ang napatay sa isang ambush sa Sharif Saidona Mustafa. Maaaring ang motibo ng insidente ay may ay away pamilya o pagnanakaw dahil kinuha ng mga sospek ang motorsiklo ng mga biktima. Sa panig ng B I A F, ang mga pag-atake ay tinawag ng pagsira ng kapayapaan.
Sonshine News Blast.
B I R nagbabala sa mga endorser ng ilegal na vape products. Si Creslin Cataron sa balita.
Patuloy ang talamak na bentahan ng mga iligal na vape products sa bansa. Kaya naman tuloy-tuloy din ang enforcement at monitoring ng Bureau of Internal Revenue laban sa mga ito. Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, isinampa na nila kamakailan sa Department of Justice ang mga criminal charges laban sa mga illicit vape trader at importers ng mga vape brand na Flava, Denkat at Flare. Pumalo sa humigit kumulang eight point seven bilyong piso ang halaga ng buwis na hindi binayaran ng mga negosyanteng ito.
Ang uh, kasong sinampa natin ay yung, uh, of course, andyan yung illegal uh, possession ng mga vape products at uh, yung tax evasion and uh, failure to file uh, excise tax returns. At uh, patuloy pa rin ang gagawin nating pagsampa ng uh, mga kaso sa mga mahuhuli natin na nagbebenta pa rin ng mga vape products na hindi bayad ang, uh, ang uh, buwis.
Kasabay ng paglaganap ng illicit vape trade, pinaalalahanan ng B I R ang mga endorser at promoter ng mga vape products na maging masusing magsuri at tiyaking lehitimo ang mga vape brands na kanilang ini-endorso. Ayon kay Lumagui, dapat siguraduhin ng mga endorser na rehistrado at nagbabayad ng karampatang buwis ang mga produkto. Anya, nakalathala naman sa website ng B I R ang mga brand na sumusunod sa regulasyon at pinapayagang magbenta. Kung ang vape product ay iligal, maaari ring managot ang mga endorser alinsunod sa batas.
Lahat ng uh, konektado sa mga pagbebenta ng vape, ano, dahil illegal nga ang uh, pagbebenta or mere possession ng mga uh, vape products na hindi bayad ang excise tax ay uh, considered uh, unlawful na yan at uh, may violation under the tax code. So uh, lahat ng mga involved uh, dito sa mga pagbebenta ng uh, mga vape products ay uh, madadamay sa kasong uh, uh, tax evasion.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
International News Blast.
Sa ating international news na ospital sa Tunisia, ang isang Jewish national na may-ari ng isang tindahan ng alahas matapos siyang atakihin ng palakol. Ang pag-atake na ganap nitong Huwebes, May eight, twenty twenty-five, o isang linggo bago dumating ang mga Jewish pilgrim sa isla ng Djerba sa Tunisia. Sa kabila nito ay sinabi ng leader ng Jewish community sa isla na hindi ito agad naiugnay sa Jewish feast na nakatakdang magaganap doon. Sa katunayan, hinihintay pa nila ang investigasyon ng mga otoridad ukol sa posibleng motibo.
Sports News Blast.
Itinanggi ni Mereophe Fifi Sharma na lilipat siya mula Akari Chargers patungo sa ibang koponan sa Premier Volleyball League o P V L. Ayon sa middle blocker, huwag agad maniwala sa anumang sinasabi sa social media. Nagbigay payo pa ito na dapat palaging i-fact check kung ano ang makikita sa iba't ibang platform gaya ng Facebook. Sa ngayon ay priority ni Mereophe ang makarecover muna, muna sa kanyang ankle sprain na natamo sa kalagitnaan ng playoffs ng P V L All-Filipino Conference. Hindi rin siya maglalaro muli para sa national team na Alas Pilipinas.
Showbiz News Blast.
Nagwagi ng Platinum Remi Award ang Pinoy musical film na Song of the Fireflies mula sa fifty-eighth WorldFest-Houston International Film Festival. Ayon sa award-giving body, kinilala ang naturang musical film dahil sa kahusayan nito sa theatrical filmmaking at musical storytelling. Sentro ng kwento ng Song of the Fireflies ay ang tunay na pangyayari tungkol sa isang internationally acclaimed children's choir mula sa bayan ng Loboc, Bohol. Ipinakita rito kung paano nabuo ang choir at ang mga pagsubok na hinarap ng mga bata at ng kanilang mga tagapagturo. Matutunghayan din dito kung paano naging inspirasyon ang kanilang musika sa kabila ng kahirapan at mga trahedya sa buhay. Tampok dito, sina Morissette Amon at Rachel Alejandro.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Proverbs sixteen twenty-four, pleasant words are as an honeycomb, sweet to the soul and health to the bones. Ang mga kaaya-ayang salita ay parang pulot pakyutan, matamis sa panlasa, pampalusog ng katawan.
Sonshine News Blast.
Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Biyernes, May nine, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio at ng S M N I News, ako yung naging tagapagbalita, Val Divinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.